Dito na naman ako guys. Nagbabalik na naman kasi mayroon na namang nag-comments. Ah, gawa ko daw, puri ko. O, sa alangan naman gawa ko, siraan ko. Di gawa ko, puriin ko rin ah. Oh, lalo pag bigyan, lagyan pa natin ng remote. Ah, wala na siya itong kwan. Inggit na lalo siya, inggit na siya lalo pag nilagyan pa natin ng remote. Ayan oh. Oh. Ayan, category one hundred kilometers per hour na yan. So, mayroon pa ditong adjustment sa gitna eh. Pag sa gitna, fifty kilometers per hour. Tapos yung pinaka-minimum, pinakagastinis ng Baguio. Pagdating dito sa dulo, twenty-five kilometers per hour. Ayan. Asara na lang to guys. Oh, in in mode, twenty-five percent. Pagdating sa gitna, fifty percent. fifty percent yan oh. Pagdating sa one hundred percent, ayan. Ayan guys oh. Ayan. Ayan yung one hundred percent. Ilagay natin sa fifty percent. Oh, ayun. Nag-in-in na tayo, balik natin sa twenty-five percent, twenty-five kilometers per hour. So, diba? No carbon. Alangan naman na gawa ko, sira ko. Gawa ko, puri ko rin ah. Oh. Ayan, kuha na yan. Ah, in-in mode, tingnan natin kung ilan ang temperature. Oh, naglalaro lang siya ng two hundred fifty-five, fifty-six, fifty-seven. Ganyan lang yung temperature niya. So, pang in-in mode yan, ganyan ang ano, ganyan yung temperature niya. Pang in-in lang yan. So, ganyan guys. Pag hindi, pag mayroon magko-comments, ay palabas din tayo. Bakit? Oh, tingnan nyo, oh. Oh. one hundred kilometers per hour. Acceleration na yan guys. Ito kahit kahit twenty, ano pala, twenty meters distance. Oh, ito pa. fifty kilometers per hour. Oh, in in mode twenty, twenty-five, twenty-five percent. Ayan, ang in-in mode natin, oh. Maganda yung in-in mode natin, oh, walang puwersa. So, ayan guys. So, yun, nagko-comment, shout out sa'yo. Wala nga naman gawa ko, sira ko, eh, gawa ko, puri ko rin ah. Bakit? Ganyan lang guys. Hindi naman tayo nagbibinta ng ganito eh, bakit?
Oh. Halika, lagyan yung kalan mo, kung may kalan ka, lagyan natin ng remote kahit kahit doon ka sa kabilang barangay, i-remote mo yung kalan mo. Oh. Oh. one hundred percent. Ganyan kalakas yung apoy. Lumi lagpas na sa kwan, sa heat diffuser natin. Pero nag-in-in tayo, balik tayo sa twenty-five percent. Oh, nag-in-in lang tayo, twenty-five percent tayo. Oh, di ba? Ganyan lang guys. Bakit sa bakit sabi mo? Alangan naman nagawa ko, sira ko, gawa ko, puri ko rin ah. Oh. In-in mode, ganun pa rin yung temperature niya. To ayan oh, two hundred lang pababa, kaya okay na yan pag in-in. Oh, di ba? Okay. Yun lang. Sa mga basher, shout out sa inyo mga basher. Baka nainggit lang kayo, gusto niyo gayahin. Oh, di ba? High tech. Mayroon pa to, bandang huli nito. Naka-order na ako ng solar, bandang huli. Bandang huli, testing naman natin yung may araw kasi nag may solar na tayong naka-kuan. Naka-order na tayo ng solar para dito, para unlimited power pagka pagka-araw, di natin di na natin kailangan ng battery o kaya kuryente. So sa solar na tayo, sa doon na tayo magha-harvest sa init ng power. So may nakaabang na dito fifty watts solar panel para sa lahat ng control. Kasi mayroon darating na naman yung control ko ng timer. Yung timer dito na pag i-timer mo sa cellphone, nakakonect sa wifi, i-time mo lang, kusa na siyang mapatay. Pagka wala na ka ng isasaing, i- i-pull mo na, i-pull mo na yung blower para magtuyo. I-timer mo na siya kung uh, isang oras ba yung o kalahating oras ba yung ano mo, pagpatuyo mo ng chamber, i-time mo na sa cellphone with internet, with internet in wifi, nakakonect sa wifi. Uh, yun guys. So napamahal na tayo dito, napuno na to, na, napuno na to ng gadget. May control, may control, may remote control, mayroon pa siyang timer nakakonect sa wifi. Kahit doon ka pa sa ibang bansa, basta mayroon kang load kasi nakakonect tayo sa wifi, may wifi tayo. Nakakonect sa, sa wifi. Pakita ko sunod yun pagka na dumating na kung paano mag-set up nung timer. Yun lang po. Shout out sa mga basher. <laughs> Natutuwa nga ako pag may basher eh. Ginaganahan ako eh. Yung, yung walang basher eh malungkot. Mas maganda yung may basher. Diba? Shout out sa inyong lahat. Oh. Lag, punta kayo rito, yung yung kalan nyo, lagyan natin ng remote.
Oh, di ba? Oh. Saan pa kayo maghanap dyan, oh? Yung kalan natin, robot. Robot na yung kalan natin. Di ba guys, robot na yung kalan natin. Oh. Pagka one hundred percent, lab- labas-labasan na yung apoy dyan. Oh. In in mode, twenty-five percent. Oh, di ba? Yun, yun lang.